Dyan. O, nasa gitna eh. Iapak mo na agad.
Baby, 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 rock-a-bye baby, rock-a-bye baby.
Diba? O, nasa gitna mamamatay na pula. Gitna. Iapak mo na yung iba. Yan.
<coughs> Pakita ko sa inyo yung ano. Diyan ka na, baby. Kukunin ko yung mga ano mo.
Para matuto sila mabawasan. Ayos camera.
Asan na ba yung ano niya pa? Yung mga gamot niya. May vitamin din siya.
Bawa, kaya para alam mo yung
May gamot siya, may vitamin siya.
Taas.
Ay, nasa taas daw. Nasa taas.
Ang Chinese ka ba ako?
Hala, hala, baby. Baby. Baby, look at mommy. Oh, ayan na, baby, oh.
Tekis. Yeah, madali na.
Oh. Ayan. Hirap ko yung kuhaan ng ano, kuhaan ng moment ang mga alaga, mga animals.
Baka
Kasi makukulit. Hindi naman makulit. Ay nga lang, talagang kailangan mong mag-spend ng time. Ayan. Salamin tayo. Para mabasa ko kayo, makita ko yung kung sino-sino yung mga nagjo-join. Ano? Aray, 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 aray! Aray ko po! Ang sakit po! Awang po! Hindi naman niya tinutuloy eh na pag nagagay, aray, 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 ang sakit, sakit.
Ba, mas masasanay ka nga eh.
Ano eh?
Ayan na, nag-hyper na siya.
Gets mo yung pattern nila, na pagpaparo.
Ay, ito na eh.
<clears throat>